Hi guys, welcome back sa aking YouTube channel. Good morning, good morning. So, araw ng Miyerkules ngayon guys, uh, holiday dito sa Dubai. So, nakita nyo ang daan, wala masyadong sasakyan dahil uh, walang pasok yung mga tao rito sa Dubai kasi limang araw ang holiday ngayon. Napakasarap. So ako guys, dahil walang pasok, ang punta ko ngayon is doon sa Atlantis dahil yung gawa ko kahapon hindi ko natapos dahil yung driver namin is pasaway. Grabe, usapan namin, punta siya doon ng alas otso ng umaga para ihatid yung item namin para magawa ko ng maaga. Ang ginawa ng driver, dumating alas dose ng tanghali. Sarap paluin sa puwet, kundi lang ano, hindi lang masama. <laughs> Ano pang magagawa ko ng trabaho kahapon, alas, dumating alas dose ng tanghali. Walang anong driver na yun, napahirap kausap mga ano, mga ibang lahi. Pag sinabing alas otso, dumadating alas dose. O, kaya ito ngayon, ako ibabalik doon sa Atlantis para tapusin ko yung trabaho. Dahil uh, sayang ang benta kung hindi ko magawa. Kahit holiday, ako ipapasok pa rin. Okay lang yung holiday, at least uh, nakatulong tayo sa ating company. Kaya ito ngayon, ako ay babalik doon para tapusin yung trabaho. Pero half day lang naman ako mga kapatid, mga kabayan. Hanggang alas dose lang ako kasi holiday nga eh. Wala namang bayad to. So kumbaga ano na lang to sa akin. Pakonsuelo na lang to sa company na pinapasukan ko. Kasi mamaya magtanong ang ano namin bakit hindi naka-display yung mga bagong items na naka-deliver kahapon. So ako rin ang maborjak. Pastilan Ginoo. Imbis na magpahinga na lang sa bahay para mag-support-support sa ating mga kaibigan sa Y T. Ito, balik trabaho kahit holiday. Pero okay lang din, at least uh, ang holiday naman ngayon dito is uh, hanggang Friday. Tapos wala akong pasok ng Sabado at saka Linggo. So okay lang din, at least pahinga pa rin ako ng ilang araw. So ang balik ko na is Monday. So Monday, kahit hindi ako papasok, okay lang kasi ginamit ko yung araw na to ngayon na holiday. So sabihin ko na lang sa amo ko na pumasok ako ng Wednesday ng holiday kasi hindi ko tinapos yung trabaho ko. Kahit hindi ako papasok ng Monday, Okay lang kasi pinasok ko na ng advance. Pastilan oy. So kita nyo mga kabayan, no? Napakaluwag ng kalsada. So ito yung dinadaanan ko is Jumeirah Road. Papunta ng mga beach. Mga maliligo ngayon kasi holiday ngayon, daming maliligo ngayon. Mga kabayan natin saka mga kaibigan nating mga ibang lahi, lalo na yung mga puti, mahilig sa beach yan. Punuan na ang beach ngayon, kagabi pa lang nandoon na sila, nagdadala na ng mga tent. Yung iba naman pupunta sa mga probinsya dito sa Dubai para i-explain yung ilang araw ng holiday. Pupunta sila doon ng ilang araw sa probinsya ng Dubai, punta sila ng Al Ain, Ras Al Khaimah, Fujairah, para mag-ano sila doon, mag-explain ng holiday ng ilang araw. So kung hindi nga lang malayo, sarap pumunta doon, kaso lang medyo malayo-layo. Babiyahe ka ng three hours para marating mo yung mga probinsya na yon. So ito ngayon, papunta na ako doon sa Atlantis Palm Jumeirah. Itong dinatahak ko ngayon. So papansin niyo mga kabayan, no, itong uh, tinatahak ko ngayon is pag nakikita niyo itong uh, nasa gilid kong ano, building, ayan oh. Yung building na yan is uh, iba yung ano niya, iba yung style niya. Yan. Ayan oh, yung itong building na to. Tagos na to doon sa Atlantis, itong Palm Jumeirah. Yan, yung mga building na to, ang gaganda. Oh, alam niyo ba kung sino mga nakatira diyan? Mga puti. Saka mga Russian. Tingnan mo, oh, ang ganda oh. Oh, kala mo nasa ano ka, nasa Italia ka. Oh, ayan. So, stop muna tayo dahil stoplight. Ayan oh. Kita nyo? Ayan oh. Napakaganda dito. Ang nakatira dito is ano, mayayaman. Siguro kung mayaman lang ako, dito na rin ako titira sa lugar na to. Gaganda. Ayan oh. Napaka ano, social. Ganda talaga pag naging social tayo, pwede tayong tumira dyan. Kaso lang hindi tayo social, tayo ay sosyo. <laughs> Ay nako, ayan oh, ganda oh. Oh. Kita mo na yan. Ang gilid niyan, puro ano, beach. Yung building na yan, yung labas nila, yung labas ng building na yan is beach. So mga nakatira dyan, din, yung iba, di na, di na dumadayo sa iba pang beach. Yan na lang nililigo kasi beach ang tapat niyan.
Oh, kaso nga lang siguro mahal siguro ang monthly dyan kasi first class yan eh. First class na mga building. Ito yung tinatawag na Jumeirah Palm. Uh, itong lugar na to. Napakaganda. Oh. Kamo yan. Ganda ng lugar, linis ng kalsada, maluwag. Tapos nandito na lahat, may mga malls na rin dito. So yung iba hindi nalalayo, dito na lang nagsha-shopping. Yung tinatamad na pumunta sa malalaking malls tulad ng Dubai Malls, Emirates Mall, yung Dubai Hills Mall. So ayan, may access ng metro. Ayan, yung tulay na yan, metro yan. Tagos naman yan doon sa Atlantis. Ayan, yung tulay na yan. Oh. Oh. Yung mga gustong magdigo doon sa ano, sa Atlantis, sa water park, pag walang mga sasakyan, ayan, dito nagko-commute sa train, itong tulay na to, tagos yan doon sa Atlantis. Ayan. So doon ang punta ko ngayon. Tapusin ko yung trabaho ko sa Atlantis. Ayan, kaya yung ibang ano ko, yung ibang palabas ko is merong mga naka ano doon, mga naka-bikini, mga naka-short. Kasi water parks yung mga shop namin doon, yung anim na shop ay siyam na shop namin. So kailangan ko puntahan yun three times a week. Kasi yung mga brand namin doon is mabilis maubos sa dami ng mga tourist na pumupunta dyan sa Atlantis na yan para maligo dyan sa water parks at saka nagche-check-in na rin dyan sa hotel. Yan, yan, nakikita nyo na yan, yung parang may butas sa gitna. Yan ang Atlantis Hotel. Napakaganda dyan. Ano yan? Uh, five star hotel or seven stars hotel kung hindi ako nagkakamali. Ayan oh. Halos naman nakag-check-in dyan is mga Russian. Uh, naka-check-in kasi. Alam mo naman mga Russian, very rich, mayayaman silang tao. Ayan. So, bababa na ako dito sa tunnel. So, itong tunnel na to siguro mga fifteen meters. Oo. Pasok ako dito sa tunnel. Ayan. Tandahan lang tayo kasi merong camera dito is ano lang, nasa forty kilometers lang ang takbo natin. Di tayo pwedeng lumampas kasi mamaya eh, tayo ay makislapan. Mahirap na. Ang laki-laki na ng fine ko, Diyos mio. Nung nakaraan linggo, na-fine na naman ako ng four hundred dirhams. Magkano sa Pilipinas yun? Nasa mga kulang-kulang ano, eight thousand to nine thousand piso.
So wala tayong magagawa kasi pag nag-fine ka dito, di ka pwedeng magreklamo. So kailangan mong tanggapin. So itong tunnel na to, ang tagos nito is uh, dulo na ng Atlantis Palm. Ayan. So, sinadya lang naman nila lagyan to ng tunnel kasi para sa taas walang traffic. So ayan, nandito na ako sa bungad ng Atlantis. So ang labas yan is dagat. Kung nakikita nyo. Ayan, yung tagos na yung street na yan, dagat yan. Kaso lang may bakod na pader eh. So gano'n lang ang routine ko dito araw-araw, bumibisita sa aming mga kliyente. So ito no, dito na ako sa bungad ng Atlantis. So ayan, nakabakod yung mga punong-punong kahoy dito. Ayan oh, may mga nag-i-spray, naglalagay ng tubig kasi dito. Yung mga kahoy-kahoy ni mga halaman na hindi naman nabubuhay yan kasi buhangin ang ilalim niyan. So araw-araw kailangan isprayhan ng tubig. Yan, nandito na ako, malapit na ako. Walang sasakyan kasi holiday. So kailangan na natin pumasok diyan sa gate. Oh, ay nako. Wala yata mga turista ay kasi mainit ngayon, wala masyadong nagpapipicture dito. Itong lugar na to, maraming mga turista dito nagpapapicture-picture kasi kinukuha na nila ng view yung ano, yung yung building ng hotel ng Atlantis. Kinukuha na nila ng view. Ngayon mainit kasi wala masyadong ano, nagpipicture. Kaya wala masyadong tao. Ayan, lapit na ako. Itong mga kahoy na yan, di naman nabubuhay yan. Ito ang ilalim niyan, tubig. Akala mo totoong kahoy ano, pero hindi yan ano, hindi talaga siya natural na kahoy. So ang ilalim niyan is hose. So andito na ako sa gate. Papasok na ako sa loob, walang security, ako'y tuloy-tuloy. So ayan na yung Atlantis. Pasok na ako dito. Wala pa masyadong turista ngayon ah, maaga pa kasi. Ayan. Pasok na ako dito sa parking ng Atlantis.
Ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video guys mga kabayan. Sana ay nagustuhan nyo ang aking video. Maraming salamat sa ating mga kapatid sa Y T. So hanggang dito na lang. Bye bye. Ayan yung building ng Atlantis oh. So guys, andito na ako sa Atlantis. Ako'y papasok na sa loob. So kita mo uniforme namin. Itong damit na itim at saka short lang. Ayan, naka-short lang kami dito. Ayan oh. Naka-short lang kami. Hindi pwede yung nakapantalon. Kasi yung mga shop dito sa loob ng Atlantis is nasa labas ng water park. So napakainit <laughs> doon. Kaya di ka pwede magpantalon kasi yung pawis doon is dumidikit sa balat mo. Kasi init. Grabe kasi ano yan eh, yung tapat ng dagat. So maraming salamat mga kabayan sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel. Please subscribe, share, and pindutin ang notification bell para ma-update naman kayo sa iba ko pang i-upload na video.